Muling nagluluksa ang entertainment industry sa pagpanaw ng isa na namang haligi ng musikang Pilipino, ang tinaguriang kilabot ng mga kolehiyala na si Hajji Alejandro. At sa kanyang paglisan, marami sa mga kasamahan niya sa industriya ang nagpaabot ng pakikiramay at pagbibigay-pugay sa kanya. The Philippine Showbiz List presents mga artistang nakiramay sa pagpanaw ni Hajji Alejandro. Martin Nievera. Isa sa mga nanguna nagpaabot ng kanyang pakikiramay sa pagpanaw ni Hajji si Martin. Sa kanyang Instagram, binahagi niya ang larawan nilang magkasama at ipinahayag ang kanyang matinding lungkot. Ayon kay Martin, hindi pa rin siya makapaniwala sa pagpanaw ng isang respetadong musikero at mabuting tao. Ayon sa kanya, si Hajji ay laging mabait, mapagpakumbaba at masayang kasama. Malaki ang naging impluwensya nito sa kanya bilang isang artista at marami siyang natutunan mula rito. Ibinahagi rin ni Martin na isa sa mga kantang pinakakinatatakutan niyang kantahin ay ang klasikong Kay Ganda ng Ating Musika ni Ryan Cayabyab na orihinal na inawit ni Hajji. Hindi niya inakalang makakaya niyang awitin ito at hindi raw niya kayang tapatan ang husay ng orihinal. Nagpasalamat din si Martin sa musika at mga alaalang iniwan ng kanyang kaibigang si Hajji. Troy Laureta. Sa isang maikli ngunit madamdaming pahayag, ibinahagi ng Filipino-American musician na si Troy ang kanyang pagpupugay sa yumaong si Sir Hajji Alejandro. Ani Troy, "Wow, no words. Thank you, Sir Hajji Alejandro." Ogie Alcasid. Kabilang ang presidente ng Original Pinoy Music sa nagbigay tribute kay Hajji. Sa kanyang Instagram page ay binahagi ni Ogie ang obituary card kalakip ang kanyang mensahe ng papuri at paggalang kay Hajji na inilarawan niya bilang isang kahanga-hangang tao na palakaibigan, palabiro, mabait at professional pagdating sa kanyang sining ng pagkanta. Kilala si Hajji bilang ang orihinal na kilabot ng mga kolehiyala at ayon kay Ogie, talaga nakakakilabot ang bawat nota na inaawit nito. Ronnie Liang. Nagbigay pugay si Ronnie sa pamamagitan ng pag-post ng kanyang version ng kantang May Minamahal na ayon sa kanya si Hajji ang orihinal na mang-aawit at kompositor nito. Pamamaalam ni Ronnie, "Farewell Sir Hajji and thank you for the beautiful music." Dingdong Avanzado. Sa isang taos-pusong pagbabalik tanaw, inalala ni Dingdong ang mga taon ng pagkakaibigan at samahan nila ni Hajji. Hindi lamang bilang isang teammate, kundi bilang isang mentor at tunay na kaibigan. Ayon kay Dingdong, hindi niya malilimutan ang masasayang sandaling pinagsaluhan nila mula sa paglalaro ng basketball, golf, hanggang sa simpleng pagtitipon para maglaro ng baraha. Ngunit higit sa lahat, pinakanatatangi sa kanya ang mga aral sa buhay at karunungang ibinahagi ni Hajji, mga gabay na mananatili sa kanyang puso.
Nagpaabot rin siya ng taos-pusong pakikiramay sa buong pamilyang Alejandro. Pagtatapos si Dingdong, thank you for all the wonderful stories and memories. Thank you for your valuable contribution to our music industry. Rest now, Tito Hajji. We will always remember you fondly. Manilyn Reynes. Nagpaabot din ng kanyang pakikiramay si Manilyn at ramdam ang pangungulila sa pagpanaw ng O P M icon sa pagbabalik tanaw sa kanilang pinagsamahan. Ayon sa kanya, kakakwento lang nila ng mister na si Aljon Jimenez tungkol sa mga masasayang sandali nila kasama si Hajji sa Korea. Ani Manilyn, kalakip ng broken heart emoji. Rest ka na, Tito, thank you po. Vina Morales. Sa Instagram, ibinahagi ni Vina ang kanyang pagdidalamhati sa pagpanaw ni Hajji na ayon sa kanya, isa itong malaking pagkawala sa industriya ng musika. Anya, isang malaking karangalan ang makasama sa entablado si Hajji at lubos ang kanyang pasasalamat sa musika at pamana nitong iniwan. Ikinuwento rin ni Vina na isa sa mga huling beses na nakatugtog at nakakanta siya kasama si Hajji ay noong August three, twenty twenty-four. Muli rin silang nagkasama noong January three, twenty twenty-five sa Tacloban. Ipinahayag ni Vina kanyang pasasalamat sa pagkakataong makatrabaho ang mga iniidolo at itinuturing na haligi ng O P M. Tunay raw siyang pinagpala sa karanasang yon. Ipinahatid niya kanyang taos-pusong pakikiramay kay Rachel Alejandro at sa buong pamilya ni Hajji, kalakip ang kanyang pagmamahal at panalangin para sa kanila. Pops Fernandez. Nagbahagi rin ang concert queen ng kanyang pakikiramay. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Pops ng isang larawan ni Hajji, kalakip ang isang simpleng mensaheng Rest in Peace. Geneva Cruz. Ibinahagi ni Geneva, isang malapit na kaibigan ni Rachel Alejandro, ang kanyang mensahe ng pakikiramay sa pagpanaw ni Hajji. Sa kanyang social media, ipinahayag ni Geneva ang pasasalamat sa kanyang tito Hajji sa kabutihang ipinakita nito at sa inspirasyong ibinigay nito sa kanya at kay Rachel upang patuloy nitong pagyamanin ang kanilang pagmamahal sa musika at pagtatanghal. Nag-alay din siya ng taos-pusong pakikiramay sa pamilya Alejandro kasabay ng pagpapakita ng respeto at malasakit. Raymond Lauchengco. Sa kanyang Instagram post, ipinahayag ni Raymond ang kanyang pamamaalam kay Hajji, pati na rin sa mga kapwa icons ng O P M na sila Nora Aunor at Pilita Corrales, na parehong pumanaw din sa buwang ito. Nagbigay pugay siya sa mga natatanging kontribusyon ng tatlong musikero sa iniwan niyang mensahe na "Farewell and thank you," kalakip ang three hearts emoji. Angeline Quinto. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Angeline ang larawan ng tatlong music icon na kinabibilangan nina Pilita Corrales, Nora Aunor at Hajji Alejandro na magkasunod na namaalam. Kalakip nito ang iniwan niyang praying hands, white heart at sad emojis. Zsa Zsa Padilla. Bilang tanda ng paggalang at pag-alala, ibinahagi naman ng Divine Diva sa kanyang Instagram story ang obituary cards ni Hajji.
Jim Paredes. Sa isang panayam, inalala ni Jim si Hajji, hindi lamang dahil sa kanyang kahusayan sa pagkanta, kundi pati na rin sa puso at damdamin na isinusuong nito sa bawat pagtatanghal. Ayon sa kanya, si Hajji ay may malinaw at kristal na tenor voice, may malawak na dynamic range. Mayroon anya itong kakaibang magic na kayang gawing mataas at makulay ang kahit anong awit. Pinuri niya ang musicality ni Hajji at sinabi niyang he was all heart. Audie Gemora. Sa kanyang social media ay binahagi ng theater veteran ng isang larawan ni Hajji na kuha niya mula sa kanilang twenty twenty-two concert na Contra Mundum. Ang larawan. Kasabay nito, inalala rin ni Audie ang mga plano nila noon para sa isang retrospective concert na sana'y magbibigay pugay sa musical journey ni Hajji. Anya, ito sana ay magiging isang napakagandang selebrasyon para sa isang O P M icon at isa ito sa pinakamabait na tao sa industriya ng musika. Bagamat hindi na ito natuloy, naniniwala si Audie na mananatili si Hajji sa alaala ng marami sa pamamagitan ng kanyang mga hit songs. Jay Sonza. Sa kanyang Facebook, ginamit na mensahe bilang pamamaalam ni Jay ang lyrics mula sa kantang Nakapagtataka ng O P M icon sa sinulat niyang Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. At pagtatapos ni Jay, goodbye my friend. Kalakip nito ang pagbibida niya sa tagumpay na natamo ni Hajji bilang first Metro Pop Music Festival Grand Winner sa awit nitong Kay Ganda ng Ating Musika. Barney Alejandro. Ramdam ang labis sa pangungulila ni Barney sa paglisan ng ama. Sa kanyang Instagram, isang musical tribute ang inalay niya rito kung saan kinanta niya ang classic hit ni Hajji na Ang Lahat ng Ito'y Para Sa'yo. Puno ng emosyon ang kanyang boses ayon kay Barney. Hindi niya maisip kung paano mamumuhay nang wala ang kanyang ama. Sa kanyang mensahe, inilarawan din siya ni Hajji bilang kanyang first love, hero at idol. At tinapos ito sa pamamagitan ng pagtawag sa sarili bilang Yabs, isang personal at mahalagang palayaw na tawagan nilang mag-ama. Alina Velasquez. Sa Instagram noong Martes, April twenty-two, twenty twenty-five, nagbalik tanaw si Alina sa huling walong araw na pinagsamahan nila ng O P M icon bago ito tuluyang pumanaw. Malaki ang pasasalamat ni Alina sa mga anak ni Hajji na sina Rachel at Ali na pinayagan siyang makasama si Hajji sa kritikal na mga araw ng kanyang buhay. Ayon niya, dalawang buwan lamang ang naging laban ni Hajji sa sakit. Tumanggi na raw itong magpa-ospital at ninais na lamang na sa bahay magpagaling. Sa huling walong araw na kanilang pinagsamahan, nakinig daw sila ng mga paborito nitong kanta. Pero naapektuhan na raw ang boses ni Hajji dahil sa mga komplikasyong dulot ng karamdaman. Ramdam daw ni Alina ang pagmamahal ni Hajji sa kanya. Binulungan niya raw itong humayo na sa langit at magkita na lamang sila sa panaginip.
Pagpapatuloy ni Alina sa mga huling oras ni Hajji noong April twenty-one, ramdam daw niyang nais pa nito mabuhay kahit isang araw sapagkat April twenty-two ang dapat sana'y twenty-seventh anniversary nila bilang magkasintahan. Ngunit sa kabila ng pagsusumikap ni Hajji na lumaban, hindi na raw kinaya ng kanyang katawan. Mensahe ni Alina, "Happy twenty-seventh anniversary, my one and only love, Hajji Alejandro. See you in God's time. I love you eternally." Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!